Bubuhos naman pala.
So ngayon mga bay, malapit na tayo sa Dulag. Ah, sa Dulag sa kuan sa tawag nito sa Burauen. Sus, ayun pala dyan.
Ha?
Pala dapat yung kainan natin. Ito, MacArthur pa to dito eh. Dyan, may crab doon dyan. Ayan oh. Puntahan mo na nga lang, dito na lang ako paparada. Bilhin mo na lang yung crab na yun.
Saglit lang naman lutuin yan. Magdala ka ng three hundred oh. Baka yan, magdala ka ng three hundred. Anuhin mo kung buhay pa ba ha? Buhay pa ba o patay? Buhay ba o patay yun?
Patay na.
Eh sige, basta pag patay na piliin mo yung lalaki. Saan punta nyo? Sap? Davao?
Kita na gyud ba?
Yaway, nagkita lagi ko nga mga matikas. Bye!
Kuya Lola yoy,
Kaya ta.
Kaya mo ko magod.
Da ka mga unta.
Ah, kita daw.
Dito ah, kag tawag ani.
Ah, kita na gyud.
Kaya sa nakita lagi ta bay.
Ah, si Gono na yung sa to.
Si?
Agono?
Gono?
Oo. Ah, ito ako.
Tuwawas. Taas nyo tik.
Kita na gyud.
Wala, wala mi nag uban na ni Gono. Murag niagi mo to no gabi is Gono.
Amo ba?
Agihan ko to ni Gono gabi.
Nanawag ko sumuha kay magpabuking ito kung Poseidon talaga eh. Nya kay
Kanya ano nga makani kuan sa ako.
busy naman ka. Adugay ko ga sa ano on sa Batlog gabi eh.
Di pag ginana gani, pag halimbawa mukuha ka gikan pa kag Manila, tapos pa oh.
Oh. Booking ako.
Basta makakuha kag ticket or bago ka kukuha og ticket number, tawagi ko.
Okay, sige.
Ka number.
Balhin mo ko dire, wala naman ko sa piring ay.
Bisan og paingon kog Manila, tawagi ko.
Basta kita rin akong amigo na ko ba.
Ah, <laughs> asa man ni ba mo bay grahe bay?
San Pedro lang.
Sa Pedro ra? Isa mo nagka kuha ni Bruno?
Piring lang eh.
Sa Perilay?
Oo, oh, na na.
Ayaw nga.
Balik-balik lang mga kumain ng pulot.
O, oo, yang manghod kailan kasi manghod katong naisa rin yung bala.
Yutek. Wala, si Aguno lang.
Siguro lang imo nailan. Kaya sa wa magdahom.
Kaya na gano'n.
Kaya mga bay siya nag-message to, nag-message siya sa ako, anya wala lang ko ka atiman og reply lagi kay gumikan.
Alam ko ito. <laughs>
Daghan kayo kuan, daghan kayo singit pa nga bitaw.
Oo.
Abante. Moingon tong isa. Ayaw, abante ayaw. Tunga, ari naman og pilit. Nya, nag-edit ko mga video. Ay ko kayata ning style ni.
Oo.
Ay, oo ka kuan nimo.
Ada ada ko pag uno ko mila og jum jum gitu na ko. Mo to text na ko.
Oo, na karon ingko ako sa akong helper. Pagkuan sa talo to sa tagay, wa ko may pamahaw.
Oh no, no.
Kumpuyan, gikumpuyan ako tong kulay blue kay sige kakuan lagi. Daot ganina igor na kabot Tacloban.
Oh, sunod kita mo ganina pag ano ko kita na mo eh.
Asa mo sa karga nimo bay?
Ba't bahay na?
Ha?
Ba't bahay?
Ah, lipat bahay na.
Oh, ako mo siguro dito Jinsan. Abot lang kung tunawag ko tong kliyente na ko Jinsan eh.
Jinsan pa yung po diri Manila.
Oh, ngita lagi ko karga
Ah, saging birahe na.
Bawa.
Saging may hampak ana.
Ito, ano, kita ro kumigo na ko sige. <laughs>
Sa una, siyempre, kan lang ba comment comment.
Kami.
Taas ka rin, diyan na gid mga bay. Diyan na, kita na gid mi. <laughs>
Kita na ko na yung Marcel ana. Ito naman si Marcel Skills eh.
Si?
Marshall.
Oo ba?
Ito sa American ba?
Oo. Nasa Kilsi na rin siya.
Oo, oh, bago lang ka oh.
Si Kuan, si
Si Iskala na napulot ito. Kirilay.
kalimot na ko ni si
Ako rin nabilin lagi.
Kanong mo ka na ikuan dito abay, lahos.
Apply man mo pero nauna man sila.
Agyaw na sa
Oh, isa pa hearing sila karon. Ang pwede mo sa sa kalta ipam sa to apply ta.
Oh, ay Pams.
Ay ipam so.
Ako wala ko nagpahinay kay akong asawa di mo sugot. Dap, dapat o talaga ni, ma-line up din tanan ko sa Europe. Kaso ang problema naman.
Oh, ko dito si chat niya pa ni.
Noli John?
Oh,
Oo. Oh, man si tropa to si Noli John. Okay man to si Noli John.
okay, wala ni John to, lima to. Para to.
Oo.
Ako kita araw ng Jojo ba ko. Layo talaga kita na ako.
May gani kay tawag gani nagpahuway ko dire. Kay kung nakakaon man sa Tacloban, diretso ini kay paingon may kuan ron.
Oh.
Sa sugod ang dala ni pero niingos ma basig ko gihatod og pinutan ko di ko mo biyahe pinutan kung inanig trailer di kasulo dito as kuan eh.
Oh. Kita gitu.
Ah.
Asa sa grahe man sa ano to sa angkat? Angkat gana eh.
Dili unang kuha ani sa Angat ako ni nadala, sa Angat tinasahin. Upat ko kabuan dito sa Angat. Tapos pagkahuman namo sa Angat, mo ani biyahe na mo diri ah.
Wa wato man ka pagkaon, Sprite.
Kap Cavite ang kuan namo grahe. Trece Martires.
Kita na yung rola na ba? <laughs> Kita.
Ali diri ba kay nag
Katong nag mag-live nimo.
Ah.
Sabi ko sa mag-live nimo. Ano sa barko na ka?
Oh. Kaya sud ano?
Wala sila to. Wala na pag ada isda di man pwede makadako mo kayo kay taliki. Live sa ta kilaw ba.
Sus kung kabalo pa ko na makita taron may pegi.
Kita kita kay nagchat-chat ko si Buhan ko. Kita lagi mo Jojo ba.
Di lagi ko usay may maka-reply sa inyong mga misis bay daghan na kay mag-message na ko bay nya ang uban man gud bay kanang mangutanag na ay bakante helper pro helper ba ko. Sige kung paliwanag ba na.
Kuha man ako na sa sa G four mo ko ikuha ko na siya.
Pila lagi kabuk truck ni.
Duha ka trail, duha ka two-wheeler, sa ka forward, duha ka L.
Ah, basta okay diha, way problema na. Kung tan-aw nimo diha ag
Bro, ni bago ko sa wing van eh.
manibago jud ka, di man na pareha ni diri ana.
May si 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 anak. <laughs> Hindi ko anang ikot.
Delikado manggali nagdikit-dikit kay mamitik na.
Oh.
Di ba? Mao ni bago jud ka.
May sticker mo siya ah.
Wala ko sticker.
Ah, wala ko sticker mo. Ah, gila pa, problema. Kita lang kita.
Sa sunod na lang. Usa man ni dyan?
Patuyo na lang yan. Paano ko daw jo?
Patuyo na lang. Ah, sige kaya rin mga auto dre. So yan, kita lagi dun mi dre mga bay. Kaya mi karon og dapat sa ko pa ni kuan MacArthur mga bay, no? Kini nga akong gi kuan karon gi parkingan karon. So, mo na itong pangarga, ayos ba itong pangarga? Medyo gaan na ning pangarga na to, mga bay, anon, kanang maggaan na siya ba? Pati na trailer, gaan na po sila. Kuliray, akala ko sira yan. Tumatakbo pala yan. Ay, akala ko sira. <laughs> Shout out. <laughs> Akala ko sira eh.
Kumao lang yata ni.
Wala stick na yan. Akala ko sira ito. Nay, kay kaingon pa naman ko, ko. Sira man siguro ni na sa kanan. <laughs> Dagan mo man di ay bisag karag-karag gino.
Mao lang ni.
Sige.
Kargag baboy.
Ah, okay kayo.
Cha chassis ra, chassis.
Gamit gyapon boss no. Oo.
Ang puso niya okay.
Kamo ni oh, makina. Chassis lagi ko nani oh.
Para sa mana.
Para ko ani, sugod.
Sugod.
Para sugod.
Dol na lang, sugod.
Oo. Dahil sa parahan ta ka. Sige, ate. Sige. Og tulin pag ay na. Kaya ta. Kahara mo dai di ko na ato di ay. Abi ba kung guba na niya awas. Abay.
Kamay. Pagkano ko, eh, susi, dala mo.
Wala na may bay nagdung. Abay, lami na bay. Pang kuan ba?
Ah, gitar mo amigo na ko ba? Ako, gihatag ko na sa Ginoo ba yung paadto kong Canada.
Puhon, puhon mo Ginoo.
Wala lagi. Wala pa yung hiring American ron?
Ako bay, kung gusto lang naman ng ito, tawagan ba ko ng Jis sa una.
Live ko be. Gitar na lang Rosario ba?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Ayan yung kumboy natin, oh. Bay, pasensya ka na, nadamay ka tuloy. <laughs> Nadamay ka tuloy sa hataw-hataw ko ngayon dahil ano, naghabol nga ako na ma-unload to ko, ma-unload to ko yung ano na to, yung araw na to. Itong pangarga ko. Huh. D L, dito na kami sa Abuyog mga bay. Oh, nakalagpas na kami sa bayan ng Abuyog. Pero sakop pa to ng Abuyog dito. Power kayo itong kumboy ba? Naniguang na sa manubila niya itong kumboy mga bay. In Nako, mga Wala. Up. Bay Ronald, pasensya ka na ba ya? Medyo rush, rush tong biyahe natin.
Unang punta ba niya, no? Sugod.
Ha?
Unang punta ninyo sa Sugod.
Ha?
Unang punta niya. Puti.
Bulkan? Bulkan?
Unang punta.
Nay puti?
Oo.
Anong unang punta? Oo, sa Sugod.
Di ba kunin pula gamit natin dati?
Oo. Uy! Naku!
Tawag lang po.
Ang saklap naman ang nangyayari nito. Sus, Diyos me Lord. Tawad God. Sana buhay ang driver nun. Sana lang buhay ang driver. Tara, paano na tayo mga bay? Pamahaplag na tayo mga bay. Oh, isang ka. Grabe na ako na rito mga bay, oh. Oh. Lapit na tayo sa tuktok mga bay, dito sa Mahaplag.